I'm here to get the fight done so we can fight.
Naging laman na naman napipintong pagbabalik ng nag-iisang eight Division World Champion na si Manny Pacquiao sa mundo ng professional boxing. Nang makaharap nito sa isang boxing event sa Saudi Arabia, ang anak ng two Division World Champion na si Nigel Benn na si Conor Benn, kasama ang promoter nito na si Eddie Hearn.
How close is it to being done?
Well, I hope that we can get it done uh, before we uh, go back home.
This fight, this fight can happen. Pacquiao wants the fight. Benn wants the fight. We can get it done.
At dito ay pinahayag ng dalawa ang planong laban na gaganapin dito sa naturang venue sa Saudi Arabia, na bago pa man daw matapos ang linggong ito ay ma-finalize na ng dalawang kampo ang naturang laban.
I'm here to get the fight done so we can fight.
Yeah, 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 uh, we're uh, going to finalize it.
Hopefully we get it finalised this, this weekend before we go back home.
Yeah, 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 yeah.
Where? Where are we gonna see you guys fight?
I hope it's here in uh, Saudi.
Or in the Kingdom of Saudi Arabia.
Is this is this the last fight for you? Is this the siren song?
I, I cannot tell. I cannot tell right now.
Ang Briton ay kasalukuyang nasa dalawampu't pitong taong gulang na isang undefeated na boksingero. At habang itong si Manny Pacquiao ay nasa apatnapu't limang taong gulang na. Kung sakaling matuloy nga ang labang ito, ay kakayanin pa bang pataubin ng eight Division World Champion ang tinaguriang The Destroyer ng bansang Britanya?